So, hi guys! Today is Sunday and it's Mother's Day. So, for today's video is naa ko'y surpresahon nga simple gift lang para nila nga gikan namo kay DIY lang ni siya nga gift, and then hatagan namo sila tungod kay sila ang nagpakananay nako samtang nasa layo ang akong inahan og hinaot na ma-appreciate nila ug ma-surprise sila sa among ihatag ni Rain Chebel. So, abangan nyo guys ang aming DIY gift and pag-surprise nila for today's video. So, diri lang sa kutob og bye guys and see you later. So, ayan, ready na ang aming pa-surprise sa aking mga tiyahin. Ayan, para kay Nanay Perla, ayan. DIY lang tayo kasi low budget lang. At ito naman ay para kay Yaya Veria, Tia Veria. So, ayan. So, hindi ko na pinakita sa inyo ang paggawa ko, guys. And ito naman ay nag-order sa akin si Cherry Hala na anak ni Tia Perla na pa-surprise sa kanyang mama. Ayan. Heart-shaped cake na flavored na red velvet. So, ayan. So, ready na ang ating pa-surprise and ready to go na tayo. So, arat na at ating i-surprise sila. Let's go! So, ayan. Going na kami para ibigay ang aming simpleng regalo. So, dito na kami dumaan sa may kawayan at sapa. Oopsie! So, let's go. Ayo! <laughs> Happy Mother's Day, gikan ni Cherry.
Salamat! Ala, nalagay ki ani ko on. Pagpag di makadaog.
<laughs> 895. Hatag ni nanay. Nanay, hatag na ko ni nanay.
Ala, pagkape di ay si nanay. Salamat ko yun. Naratay na si
Hatag ni nanay. Ayo! Ay, nagpagwapa man day si nanay, oh. Na Happy Mother's Day, nanay.
Ah, salamat.
<laughs> Ha? Imo, ao, tayo basa ha.
Ay, nagpabuka.
Ano mo karon?
Mother's Day mo! <laughs> Ay, wow, oh, silver ya.
Okay.
Namin ang munting regalo namin para kay Nanay Perla at Nanay Verga. So, hanggang dito na lang guys. See you next video and thank you for watching. Bye-bye!